To this vlog, samahan niyo naman akong magmuni-muni. Ayan po guys, ah, nakahiga po tayo ngayon. Kasama po ang ating anak. Ayan, tulog. Knockdown siya guys. Pero ang sabi niya sa akin, "Mami, ayaw ko po matulog." Maya-maya pagtingin ko, tulog na agad. Galing siya sa school. Umuwi kami kanina ng twelve. Then kumain lang siya. And then, humiga kami. Ang sabi niya sa akin, ayaw daw niya matulog guys. Pero ayan, tingnan niyo yung tulog. Tulog. Tulog siya. Napagod siguro sa school. Pero perfect po naman siya sa school niya. Laging perfect po siya sa school. Kaya very good po yan. Grabe, napakalikot po yan matulog guys. So hanggang dito na lang po tayo. Thank you for watching. And sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa akin, please follow me naman po. Like and share naman po and subscribe po. Thank you!